Meron pong matinding pahayag itong si Sara Duterte tungkol nga sa kanyang confidential funds nung siya ay Davao City Mayor na umabot po ng 460 million. Yon. So yung mga taga Davao dyan, patuloy ba kayong magpapauto? Patuloy ba kayong magpapaloko? Patuloy ba kayong magmamaang-maangan na kuno ay pinaunlad na itong si Sara Duterte ang inyong syudad at prinoteksyonan ang inyong syudad? Bakit kailangan proteksyonan? Ang isang leader ba kailangan talaga ng sobrang malaking pondo para maipatupad ang peace and order? Parang hindi naman. Parang nasa abilidad yan sana ng isang leader kung talagang pinagkakatiwalaan at totoo sa kanyang hangarin na magserbisyo sa publiko. Yun po ang puhunan sana ng isang leader. Pero hindi yan ang puhunan ni Sara Duterte. Kailangan niya ng malaking pondo at syempre nga ng confidential fund. 460 million. Ano yung kanyang pahayag? Ito yon. Pinaalala ko sa kanilang lahat, sa mga taga Davao daw, na huwag sila dapat pumayag na atakihin ang syudad ng Davao. Yun. <laughs> Eh, etong mga taga Davao, 'di ba? Kung social media ang pag-uusapan po, naku, napakaraming trolls. Pag pinuntahan mo or chinek mo yung profile, Davao City, ay alam na this. Yan po ba ang trabaho ng mga taga Davao? Diyos ko, nakakadiri kayo. Tapos mapapauto na naman kayo, patuloy kayo nagmamaang-maangan dito sa mga Duterte. Mas lalong bumaba ang standard nyo. Alright. Anong sabi? Huwag daw pumayag na atakihin. Hindi po ang Davao City ang inaatake dito. Ang inaatake po, or walang inaatake, ang totoo niyan, ha? Pero yun nga, yung 460 million na confidential funds, kung ikukumpara nyo sa mga mauunlad na syudad, ito po'y sobrang laki. Okay? At napakatindi ng rason nitong si Sara Duterte. Pinaunlad nga daw niya ang Davao City. Kaya kinailangan yung ganong kalaking halaga. Yung ganong kalaki na confidential fund. Anong sabi? Dahil binigyan ng prioridad daw ng kanyang pamunuan sa paggamit ng pondo ang seguridad at kapayapaan para sa pag-unlad ng lungsod. <laughs> Talaga po? So dati napakagulo pala ng Davao. Bakit marami bang threat ang Davao City? Marami po bang, or meron bang banta sa seguridad ang Davao City? Bakit